So tanawon bitin mga lalabs, dako kayo. Kubra na siya guys. Muna yung ulo, dako kayo. Yung lawas guys, abot na na dito guys ay nabitik lang yun na siya sa pukot. So, hi guys, so sa kato ang nag ah hulat og update about atong or nag-asa update about sa puppy na katong ginapakaon ako guys is ara na siya guys ay medyo okay na siya guys. Oh. Pero wala na ko nagaan dira guys para dalan siya og pagkaon. Naibitin my God. <laughs> Naibitin guys as in nahadlok jud ko guys. So ginahulat lang nako na siya na maadto siya kay na siya na ang nagaadto sa balay. Ara nak makatindog na na siya guys. Makalakaw na pod siya. So ang bitin guys, dako kay guys na diri guys ay nabutang siya sa pukot. Mahadlok na ko moadto dira kay sagbot man gud ang agyanan. So naa dira ang bitin guys oh. Napukot siya. Pero bisag napukot siya guys, guys mahadlok na ko mobalik so di man maklaro eh. Dako siya guys. Kubra siya guys. Ara guys. Mm. Mm. Naano siya sa pukot. Mm. Ambot kung maklaro guys no. Ara guys, mm. Dako siya, di ba? Sumadlok na ko maadto dito basig naa pa ni mga kauban. Sagbot na man gud diri guys kay naabandon na nga kuan baluti tapad sa amo ah. So naa ang bitin mga lalabs oh. Dako siya. Mm. Pero nasulod na ano siya, nabitik siya sa pukot guys. Mm. Mahadlok na ko mo badto, so nagahulat lang ko nga ang papi nagaadto sa balay kay saka na lang nako siya ginapakaon. Mahadlok na ko. <laughs> Ay, kubra pa gyud siya guys, kubra siya. So na siya diri guys, so makita nato siya diri ah. Mang wala na ko naga ano, so ara guys. Mm. Mm. So dako na siya mga lalabs. Uy, mm. Nabitik lang gyud siya sa pukot. So kung wala siya nabitik guys, mato siya diri sa balay. Taas kay na siya guys. Mm. Na. So wala na mo siya nakuha guys. Uy, mahadlok ko guys. Takuha ra nako ng daddy kung nanay time si daddy. So ang iro guys is nara siya dito sa payag ara. Dira ra siya. Magatuan lang siya di ari. So tanawon bitin mga lalabs, dako kayo. Kubra na siya guys, di ba? Mo na mahadlok man jud ko moanhag balik dira guys. Ginatawag lang nako siya. Di ba? So wala naman gyud nagaano ani diri ana lote guys. So wala na siya ginaadto. So di ba, dako kayong bitin guys. So pasensya na mo. Wala akong nag-ano sa puppy. Ara. Mm. Di ba nabitik pa gani na sa pukot guys. Taas kay na siya uy. Hadlok kay siya. Mahadlok na ko man. Mm. Mm. Naabot pa dito guys. Mm. Mm. Basta taas kay na siya guys. Ang pa siya. Mm. Muna yung ulo, dako kayo. Yung lawas guys, abot pa na dito guys. Ay nabitik lang yun na siya sa pukot. Meron po nabitik guys kay basig matos balay Ginoo ko tabang. <laughs> Ay! So, pasensya na guys kung wala ko i-update guys. Kay nahadlok ang person sa bitin. So mao na ang payag da guys. Oh. So ipaayo pa gani nako na kay daddy ang kural dira guys. Oh. Papadar na lang namo sumpay atong pader namo. Kay wala na may nagpuyo diha ah.